So yun guys, nagpaalis tayo dito ng bukol. Ayan yung cyst natin dito sa leeg. Ayan. Kaya wala tayong gawa ngayon. Sa mga nagko-comment dyan sa TikTok, sa Facebook, mag-reply tayo pag okay na tayo ulit. Sa pwedeng maggawa na tayo ulit. So ito nga pala yung tinanggal sa akin. Ito, papakita ko sa inyo. Shoutout sa mga nakaranas din ng ganitong ano. Yan. May bigla na lang tumubo dito. Ito yung video nan, ayan yung bukol. Ganyan siya kaumbok. So ito yung tinanggal sa akin. Ayan, kung makikita nyo guys. Oh. Ayan, para siyang Mentos. Ayan, ganyan siya kalaki. Ayan. Makikita nyo guys. Oh. Bilog lang siya. Para siyang Mentos guys. Ayan, parang candy. Makikita nyo. Ayan yung tinanggal dito sa ano natin. Kasi una maliit lang siya, tapos bali lumalaki siya. Bali last year pa siya tumubo, tapos lumalaki na siya. Kaya pinatanggal na natin para hindi na rin pangit tingnan, kasi pag naka sando tayo pangit tingnan kasi nga meron ditong parang pindutan. <laughs> Parang pindutan nga sabi ng mga bata, ayan, para daw pindutan. Kaya pinatanggal ko na. Ayan. Ngayon, papagaling lang tayo bago tayo bumalik sa paggagawa natin, sa mga pagbabaping natin, saka para makabiyahe na tayo. So yun lang, sana makatulong sa iba na ano. Pag ganyan may nakita na kayo sa leeg nyo or kahit saang parte ng katawan nyo, ipatanggal nyo na kaagad kaysa naman lumaki. So yun lang guys, yung update natin sa atin, kaya hindi tayo nakakagawa ngayon.